Uh, hello po mga kabaro, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Uh, hello po mga kabaro, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ayan, ngayong araw na ito, tatahatin po, pipitasin po itong tira ng kabag na isang puno ng lansones. Ano dito sa farm mga kabaro, oh. Ayan, dito ako sa ating kuyan. Hello po mga kabaro, ah, isang mapagpalang umaga po sa inyo ngayong araw na ito. At ngayon, ayan, narito po ang ating service. At tayo po ay pupunta dito sa kubo, ating pong sa ating pong taniman, ano? Yan. Tayo po ay may kukunin dito ng puso. Kahanap tayo ng puso. Sa titingnan ko yung aking lakatan din kung pwede na. At meron pa rin ho din yung tirang kaunti lansones. Ay akin ang kukunin. Siguro mga dalawang kilo pa ho are. Ayan. Nandito po tayo sa ating kubo. Tayo po ay may kukunin lansones dito. May kukunin tayong lansones. Ayan. Ito po yung balaybay na yun. Tira ng kabag na isang puno ng lansones. Ayan. Eh, atin na pipitasin. Ayan o. Pipitasin na ho natin. Ayan ho. Huh? Ayan, lansones oh. Sunugan na dito sa farm mga kabaro oh. Ano natin oh. Ayan, ayan oh.
Uh-huh.